Sampu na po. Salamat po.
Konti na lang, dadami
<laughs> Yes po. Opo. Maraming salamat po dun sa sampu. Opo. Mamaya, fifteen na yan. Tapos twenty. Diba po? Opo. Um, ayan. Kung kayo po ay naghahanap din ng para, mamahal para sa inyo, ito po yung bagay na bagay na song sa inyo. Ayan, para sa mga naghahanap ng mamahalin,
Dito yan sa market, makikita yan.
Opo, dito nyo po makikita. Kung ika'y piling akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lolokohin. Talaga ba? Ang puso kong nagmamahal. Kung ikaw ay papalarin, na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw lang aking ibigin, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin, hayaan mo lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ikaw ay mamalasin at mayroon ka ng ibang mahal, ngunit patuloy lang aking pag-ibig, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin, hayaan mo lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako'y papalarin, na ako'y iyong mahalarin, pangakong ikaw lang aking ibigin, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin, hayaan mo lang tumibok ang puso mo para sa akin. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin, hayaan mo lang tumibok ang puso mo para sa akin.
Para sa akin. Alright.
Yan sa mga nanonood.
Ayun, oo. So, para sa inyo. Oo, marami kaming songs. <laughs> Yes. Whew. Mahirap nga naman maghanap kasi ng para sa'yo. Ha? Pero ang mahalaga, hindi ka maubusan ng pag-asa. Tama?
God, my love.
<laughs> Para sa'yo yata itong kantang to eh. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you. It will be okay. I will love you till they take my heart away. Remember when I called and said goodbye. You thought it was.